Sa pagdurusa ng Panginoon, merong pinagtawanan siya, nilibak. Meron namang dahil mahirap na ang lagay, ay iniwan siya, itinanggi na kasama siya. At merong hanggang doon sa kamatayan ay sumunod at nananangis. They were one with the Lord. Sino tayo doon? Surely, pwede tayong mamili ng isa sa tatlong choices. What is our stand when our Christianity is under attack, when spirituality becomes difficult and not famous or not popular? What do we do with our association with Jesus? Itinatago ba natin yung association natin sa Kanya tulad ng itinago ni Peter? O thick and thin, difficulty or glory, nandun pa rin tayo at malinaw na mananalig tayo kay Jesus? Kaya magandang suriin ang kasaysayan kasi nandun tayo sa loob nun.